El Filibusterismo, Kabanata 30, Si Huli.
Balita sa San Diego ang pagkamatay ni Kapitan Tiago at pagkakadakip kay Basilio. Dinamdam ito ng buong bayan, lalo na si Huli. Hindi mawala sa kanyang isip ang sinapit ng kapitan. Nais niyang makalaya ito kaya naisip niyang lapitan si Padre Camorra dahil alam niyang isang salita lamang ng pari ay makalalabas sa kulungan si Basilio. Gabi-gabing hindi pinatulog ng pangamba ang dalaga at madalas din siyang bangungutin. Urong-sulong siya kung hihingi ng tulong sa pari o hindi. Makaraan ng ilang araw ay nabalitaan niyang nag-iisa na lamang sa kulungan si Basilio dahil nakalaya na ang ibang mga nakapiit. Walang tagapagtanggol si Basilio at wala ring mga kamag-anak, lalo pat kamakailan lang ay namatay si Kapitan Tiago. Ipatatapon daw ito sa Carolinas. Ayaw mang pumunta ni Huli sa kumbento upang humingi ng tulong kay Padre Camorra dahil natatakot siya sa binabalak at hinihinging kapalit nito, ay napilitan pa rin siyang humingi ng tulong dito. Pinilit din siya ni Hermana Bali sa pag-aakalang ang pari na lamang ang pag-asa ni Basilio. Nang hapong iyon ay nagawa ni Padre Camorra ang panghahalay kay Huli. Kinagabihan, usap-usapan si Huli at ang kanyang pagtalon sa bintana ng kumbento na kanyang ikinamatay. Patakbo siyang nilapitan ni Hermana Bali at bumaba sa pinto ng kumbento. Ang lolo ni Huli na si Tandang Selo ay nagsisigaw at nagwala sa harap ng kumbento. Hindi niya kinaya ang nangyari sa apo. Bigo rin siya sa paghahanap ng hustisya kaya naisip na lang niyang matanda na sumama sa mga tulisan.